Bagamat madilim, matarik at masukal, sinuong pa rin ng mga otoridad na bumaba sa banging ito sa Tuba, Benguet.
Hold lang, sir, tayo na isagod.
Kanilang pakay masagip ang mga sakay ng isang SUV na nahulog at bumulusok sa bangin. Base sa imbestigasyon ng PNP, sakay ng SUV ang isang mag-anak na mula pa La Union at papunta sana sila ng Baguio City nang maganap ang insidente habang binabaybay nilang Marcos Highway sa kahabaan ng Sitio Bigis, Barangay Poblacion.
Accordingly, nag-overtake daw doon sila sa may sharp curve at na-overshoot siya doon sa may eksaktong kanto. Nabangga niya yung signage doon. Tapos, tuloy-tuloy na siya na nag-cross siya doon sa counter lane na papuntang La Union at doon na siya nahulog.
Ayon sa PNP, alas 6 na ng umaga nang matapos ang kanilang rescue at retrieval operation dahil sa lalim ng bangin.
Yung initially na estimate nung nag-respond din kasama natin, mga 100 meters approximately. Pero nang pumunta na sila doon, kasama yung mga kasama nating taga Bureau of Fire, nung iniladlad nila yung tali, na-estimate na ng mga 150 meters.
Dagdag pa ng PNP, ang mga biktima ay magkakapamilya at pawang mula lahat sa La Union at paakyat ng Baguio City nang mangyari ang aksidente.
Nung naabutan yung mga kasama natin doon, mga dalawa na dead on site. Ay, yung dinala na isa, na-declare sa ospital na dead on arrival. Yung tatlo, naka-confine sa ospital at minomonitor pa kung ano ng kalagayan nila.
Guyod, guyod. Tulungan nyo guyod. Guyod, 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 guyod.
Nasawi sa insidente ang driver, 10 taong gulang na lalaki at padre de pamilya ng mag-anak.
Guyod. Oh, guyod. Oh, guyod.
Sugatan naman at nagtamo ng bali sa iba't ibang parte ng katawan ang ina ng mag-anak at dalawang anak nito. Dagdag pa ng PNP, hindi naman raw accident-prone area ang lugar pero wala nga raw ilaw sa tabi ng kalsada.
Kung pwede po, pwedeng paglagyan ng ilaw. Tapos yung mga kasama natin nagbibiyahe, mag-ingat-ingat po sa pagbibiyahe.
Patuloy pang nagpapagaling sa pagamutan ang mga nakaligtas na mag-iina. Ito ang unang insidente sa kalsada na naitala ng Tuba PNP ngayong taon sa kahabaan ng Marcos Highway. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.